Hello guys! Welcome to our channel. Ito pa rin ang Team Lucky. Ito kasama ko si Bicolanang Magayon at magkasama kami guys na magluluto ngayon ng kamoteng kahoy.
Wow.
Ayan guys, papakita ko sa inyo. Ayan. So medyo kumukulo na siya guys. Haluin muna natin. Kasi alam niyo guys, kadalasan tagal yan bago lutuin kasi sa iba, nagsasabi na kapag ka minadaling niluto is hilaw, pwede kang malason. Kaya guys, lulutuin natin yan ng masyado. Mga 30 to 40 minutes na pakuluan natin para hindi tayo malason. Ito nga palang isasahog natin dyan guys is ito, tilapia. Iihawin natin yan mamaya.
Wow.
So guys, comment below nga guys sa ibaba kung anong kadalasan yung sinasahog pagka nagluluto kayo ng ganito, ginataang kamoteng kahoy. Ayan. Siyempre kasama ko dyan ng asawa ko, si Bicolanang Magayon. Ayan. Pinilit ko lang yan guys na magluto kasi may ginagawa kasi yung anak namin na nanonood sa loob ng rhymes. Hindi nakakita dito. Ayan guys. Hintayin lang natin yan kumulo mamaya-maya at mamaya is lalagyan na natin ng pangalawang gata para mas lalong masarap. Ayan. Tingnan nyo guys, oh. Papakita ko sa inyo guys yung ito yung mga alaga naming aso. Ayan. Ayan si Chow Chow. At ito naman yung napakatapang naming manok. Kita nyo naman, oh, tayuan pa lang. Parang hindi ka na makakapalag.
Pandigma na yan.
Ang digma na yan. Ito guys, oh, ang dami naming nyog. Actually guys, kinuha lang namin yan dyan sa may tanim namin. Kasi marami ng magulang na nyog kaya pwede nang panggata. And guys, hintayin lang natin yan na kumulo. Naka 20 minutes na yan na kumulo guys. Yan. Hintayin lang natin yan na kumulo kasi lulutuin natin yan guys ng masyado. Kung mapapansin nyo. Kasi pag namadalian yan sa luto guys, hilaw yan. Sabi ng iba malalason daw, pero di pa naman ako nalason. Charing, ayaw natin mangyari yun. Yan. Dito tayo magluluto sa may ano, sa may gatongan kasi wala na tayong gas. Ayan guys. So guys, comment kayo guys kung anong kadalasan yung sinasahog pagka na ano kayo, nagluluto kayo ng ginataang kamoteng kahoy. Comment baba para malaman ko kung anong mga sinasahog niyo. Ako kasi is tilapia yung sinasahog ko guys eh. So guys, pasensya na kasi medyo mausok, ang sakit sa mata. Alam niyo naman pag naggagatong dito sa may kahoy is mausok talaga. Pumasok na nga pala si ano, si Bicolanong Magyong kasi humihingi ng dede yung ano, anak namin, dede daw. Gugutom na siya guys. Ayan. Hey guys, ito na yung anak ko lumabas. Nakita tayong nagluluto kaya lumabas. O Gideon, saludo ka muna dili sa kanila. Saludo. Saludo muna. Yun. O pogi, pogi. Yun. Kita nyo guys, napakabibo niyan. Manang-mana sa tatay yung kapugian. Anong ginagawa mo? Hmm? Ha? Asan si mama? Sige na, play ka na dun sa loob. Dali na. Play ka na dun sa loob. Dali na, baby. Guys, magpe-play na siya. Ayan, guys, eto na guys. Malapit na siyang niluluto natin. Hanguin lang natin ulit yan guys. Hanggang sa mawalan ng ano, ng tubig. Yung unang gata niya. And then pag ano guys, pag nawalan na yan ng tubig, wala nang masyadong sabaw, lalagyan na natin yung pangalawang ano natin, pangalawang gata para mas lalong masarap. Yan. Actually guys, kung ako papipiliin, mas gugustuhin kong magluto dito sa may kahoy kasi feel na feel mo yung aroma nito eh. In like other sa ano, gaya ng sa may stove is madali nga pero walang thrill. Ibig ko sabihin yung magagatong ka pa na paano mo papaapoyin. Kung magaling ka sa paggawa ng apoy, edi madali kang makakagawa ng ano, ng apoy. Pero kung hindi naman is magtsatsaga ka sa kakapaypay. Ang kinalabasan nun is puro usok. Ayan. Kita nyo naman pulang-pula na yung mukha natin. Masyado kasi tayong na ano, malapit sa may umaapoy guys. Ayan. Actually guys, ilang linggo na rin akong hindi nakakapagluto nito eh. Kasi gaya nung pumunta ako sa Manila, kami ng asawa ko. Wala kasing gantong gulay sa Manila guys.
Ay, napakaingay naman ng motor na yun. Ayun nga guys, sabi ko, sa Manila walang gulay na ganito eh. Bihira sila yung makakita ka ng ganito. Dito lang talaga yan sa probinsya guys. Actually guys, pag mag-ano ka nito, magtatanim ka nito, aabutin ka ng siguro mga 1.5 months bago ka makakuha ng talbos, and then pwede mo na siyang gulayin. Kunin mo lang yung talbos para pagka, I mean, ang usok. Para pagka pwede na siyang kuhanin, talbusan, eh, kukunin mo na yung talbos niya. And guys, mamaya, ang sarap niyan guys. Actually, nakatatakam na nga ako eh. Hindi pa ako makakaluto, natatakam na tayo. Siguro guys, kung tingin nyo guys, kung magluto ako niyan, tas ibenta ko, tingin nyo kaya may bibili? In case sa Manila ako, kunwari nasa Manila ako, siguro yung mga ibang tao niyan is tatanungin kung anong gulay yan. Yung iba kasi guys, yung mga sa Bisaya, gaya ng, hindi ko naman nilalahat kasi may kilala ako na taga Visayas guys, hindi daw sila kumakain yan kasi para sa kanila lason daw yan. Ayan. Hello nga pala dyan sa mga taga Visayas. Hindi to lason para, yung iba kasi nagsasabi na lason daw to. Pero kami kinakain namin to. Yun nga lang, kailangan mo lang talaga siyang lutuin ng matagal. Ayan. Titingnan ulit natin yung niluluto natin kung wala ng tubig. Yan guys, konti na lang ang tubig niya. At ilalagay na natin yung pangalawang gata natin. Ayan. At mamaya guys, eto, nalagyan na natin yan ng asin. Iihawin na natin yan guys. Ayan. Ayan guys, nilagay na natin yung pangalawang gata. Hintay lang natin ulit dyan na medyo matuyo yung tubig. And then, that's it. Mag-iihaw na tayo. Guys, kita nyo naman. <coughs> Ang daming apoy. Diba guys, mas nakaka-relax sa pakiramdam pagka nakikita mo na ano, na malakas yung apoy. Parang mas ginaganahan ka. Luto lang ng luto guys.
Dito kasi guys sa probinsya namin, dito sa Bicol, kadalasan puro lang talaga kami gata. Gulay, luto ng gulay. Kasi sa Manila kasi dati tumira kami doon. Sa Manila kasi guys, pag wala kang pera, mamumulubi ka. Titira ka talaga sa ilalim ng tulay. Tsaka ang daming masasamang loob doon. Dito sa probinsya guys, may bahay ka, tanim ka lang ng mga gulay, mabubuhay ka na. Hindi kagaya sa Manila, pag wala kang pera, magugutom ka. Kasi naranasan namin yun guys, tumira sa Manila. Yun nga guys, napakamahal ng bilihin, isa pa yun sa problema doon. Dito guys, magtanim ka, maghintay ka ng ilang linggo, yun, may aanihin ka na, makakaluto ka na. May tanim kang mga nyog, manguha lang ng nyog, mga gulay, pipitas ka na lang. Eh sa Manila guys, kapag wala kang pangbili, magugutom ka, kakalam yung sikmura mo. Kaya guys, para sa amin, mas masarap mamuhay dito sa probinsya. Bukod sa masarap na yung hangin, syempre, masarap pa yung mga gulay na ikaw mismo yung kukuha na fresh na fresh galing sa tanim mo. Ayan guys. Ayan guys, iihawin na natin. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan guys, paisa-isa natin iihawin yan guys. Ayan. Pagkain natin ng konti. Masarap kasi yan guys kapag ka iniihaw eh. Yung sarap talaga niyan guys. Ayan. Malapit na tayo makaluto guys. Nga pala guys, luto na yung kamoteng kahoy natin guys. Pinasok ko na sa loob yung kamoteng kahoy. Nakaluto na ako guys. Ayan, hihintay na lang natin yan na ihawin yung tilapia na yan. Maya maya guys, papakita ko sa inyo yung finished product. Ayan. Sa ngayon mag-iihaw muna tayo guys. Guys, and guys, naluto na natin yung ginataang kamoteng kahoy na may sahog na inihaw na tilapia. And guys, papakita ko sa inyo. Yun no. Guys, luto na siya. Masarap na yan guys. Kain na na guys. So guys, naluto na natin yung ginataang kamoteng kahoy na may sahog na tilapiyang inihaw na isda. So guys, kita-kits ulit sa next video namin. Huwag niyong kalimutan guys, subscribe ang aming YouTube channel na Teamlucky3. Yan guys, salamat sa panonood. Bye bye guys.